Hello so guys, hello ito guys, ilalagay natin yung gun guys, yung malagkit guys, bali 1 cup mob malagkit guys, tapos ilalagay natin ng half of a cup guys, bali ito, guys, ito guys malagkit, tapos ito guys yung rice na kanyan guys, bali pagkaloy natin guys, and then, kaloy natin guys, and then, add water guys make sure lang guys pag niya ganyan ang tubig guys eh, bali nakalubog yung uh, rice guys tulad na ganyan okay And then guys eh, make halo halo like this halo nyo lang guys para mag um, mix yung malagkit like, at saka yung rice na kon guys Ayan. okay guys Okay guys, bali lalagyan natin ang ox stripe guys. Bali ito yung galing sa baka guys. Tapos lagyan natin ng konting tubig guys. Yan guys, i-after eh, mga ilang minutes guys. Eh, hintayin natin lumambot guys. Para sa ating magandang kwan guys. Goto guys. Guys, eh, kailangan natin pakuluan to guys. Para sa ating... Sorry pala guys, eh, aros kaldo pala guys. So yan guys, tatakpan na natin guys ng ating kalan guys ayun guys hintay tayo ng ilang minuto guys para lumambot guys ay bago nating habang minute yung ating off guys right, ay lumalambot pala sorry sorry ni ayun guys check natin kung lumambot na guys ok yan katamtaman lang guys katamtaman lang yung kanyang tubig mara guys ha? video para gay guys malapit na to guys tell natin guys bali chop na din ng ating sibuyas guys And guys bali yun eh, na chop na ng maliliit ng ating sibuyas guys bali ang gagawin natin ngayon guys is para sa arroz caldo guys kaya maliliit yung kwag ketchup guys guys bali ang susunod ating ingredients guys is luya guys bali ito ang yari guys kailangan natin chop na maliliit Ayan guys, nalito na ang resulta ng ating luya guys. Ayan guys, ready to cook na tayo guys. E, ongoing na yung ating casserole. Ayan guys, pala pinailawan na yung ating kalan guys. Ayan guys, ilalagay ng tika. Ayan guys. And then, konting shake-shake guys. Para kahit paano ma-spread yung ating mantika. May spread na yung ating mantika. Pansibuyas guys. Hello guys, yan para ating mga man yung mantika at saka yung buya. Ang guys, yung apoy nyo medyo mahina. Susunod so, yung luya. Yan, yan guys, luya. Okay. And then mix halo-halo. Okay, na natin ang ating ox strip guys yun, malambot na malambot na guys pwede pwede nang isap guys ng pinong pino guys, para kahit pa paano pagkwan kung magamaganda dito guys, parang malulusaw guys pagkwan, dalo na sa ating aros guys kaliliit Good job guys okay. Guys, iwain natin ito maliliit lang guys Ayan guys Simple dish lang po mga guys Kaya tayo yung gawin sa mga kusina nyo guys Ayan guys, hindi na kailangan kan guys Magpakahirap mo, dito lang katari guys Dito yung outcome nya guys, ito yung masarap sa Arosaldo guys Ox strip, Kung baga sa pangasinan guys, eh libro libro guys Ayan guys Ayan guys, lagi yung alagay na natin dito guys Sa ating guys, para ready gisa guys Ayan guys, na tayo guys ng rice na rin ng Norvins guys Balik pork into guys para, para yung talagang linamnam niya ay masarap And guys sweet halo halo guys yan sabay natin para ka kahit na, pa paano mag, mag yung lasa niya guys yan yun guys eh put the water hot water guys para yan yung pinagkasamaw niya guys And guys nasa sa inyo na yun guys kung gano'ng karami ang tubig ang importante panchado yan guys kung gaano karami yung ating ilalagay na rice guys ganoon din sabi yung tubig guys okay, next is ilalagay na natin ang ating rice with malaki kit guys And for cooking yan guys lalawin natin para mag mix yung lasa guys okay Okay guys, bagi tapan natin ay hintay tayo ng konting minuto guys. Paano guys, eh. konting break muna guys. Balik ako mamaya. Ayan guys, habang naluluto ang ating agar start to guys, guys i-chop natin ang ating mayuwagang sibuyas guys. And guys, i-chop lang natin ang maliliit guys. Mas -it, Isa ito sa pangpasarap ng agar start to life guys. Onion lips. Ayan guys, so ready to cook na guys. Ayan, dito na halo halo natin guys para medyo magalaw-galaw yung ating rice. Okay guys, yan guys. Malapit na guys, konting taste na lang. Maluluto na ang ating napakasarap na arms cardo guys. Ayun guys, lalagyan na nga ating, lalagyan natin na ng bulaklak ng, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Basta si pieces ko yung nakaisip to dito guys. Eh, kasubha daw, kasubha. Kasi ito sa pang palasa daw guys. Pero sa probinsya guys, eh, neighbor never kasi walang ganito ay eh. Nandito tayo sa city kaya lagit natin ng ganito na. Yan. Okay guys. Ayan guys, tingnan eh, tignan natin guys. Ayun, luto na guys. Yung ating may wagang atis guys guys. Balito guys, katang tama na yung tubig niya guys yun, nakakagotong guys okay guys, ready to serve na guys habang may nitinit guys ayun guys, luto na ating arroz caldo guys, incomplete guys may egg pot sa kakalamansi guys talagang makikita mong napakasarap guys nakakagulong tuloy guys e paano guys sa lahat ng sumuporta sa aking youtube channel at sa walang sawang nanonood eh, maraming maraming salamat sa inyo guys sana ingat kayo palagi guys e, don't forget to like and subscribe my youtube channel guys paano guys maraming salamat guys ito guys salamat